Hi guys, isi-share ko lang itong mga hiniwa-hiwa namin kanina. Magluluto kasi ng vegetarian lasagna yung amo ni Yuli, I mean. So, ito yung kamatis. Kamatis, celery, capsicum, zucchini. Ayan. So, ayan siya guys, ang dami. Tapos, ito naman ay carrots. Ito naman ay kalabasa. Kalabasa. Ito naman ay kamote. At may onion dito. So, ayan, iluluto yan ng amo ng kasama ko. Siya ang nagluluto ng lasagna niyang vegetarian. So, ito naman yung pang dinner namin mamaya. So, ayan guys, ang aming pinaghihiwa-hiwa kanina. So, yun lang guys, pang update-update lang natin to para meron tayong mai upload na kahit short video. So, ipapakita ko rin sa inyo guys yung aking niluto. Ito. Lugaw, lugaw, lugaw lang. Tapos, yung tira-tirang soup. Tapos, ipapry na lang itong vegetable. So, yun lang ang kanilang dinner. Tapos kami, magsasaing kami ng kanin. So, yun lang guys. And thanks for watching. Baka bago ka pa lang sa aking channel, please mag-subscribe ka na. Bye everyone. Charan!